Dali lang, ano. Masantos ya kagew sa atin amin. Magandang hapon at tanghali po sa atin. Kain tayo, mga guys, mga idol. Kain tayo. Buko kamatis. Ano dito, may ano dito ngayon, oh. Dali lang. Itlog. Sinama ko sa adobo. Manok. Oh. Nakakarne tayo ngayon. Dali lang, ha. Kain tayo. Pa-shout out, Marvin Boson, Budin Boson. Angel Sweet, pa-shout out. Ma'am Sophia Andrea Baldonado, pa-shout out, ma'am. Dali lang, ayusin natin mabuti. Mga ano to, cellphone ko. No, dali lang. Mahirap. Cellphone ko. Dali, oh, ayun. Nakita. Yung tumatakbong councilor para Doktora Madonna Salinas, pa-shout out po, no? Kain tayo, Doktora. Yung sinabi mo, Doktora, o nanalo kang councilor, pustiso. Doktora Madonna Salinas, pa-shout out po. Kain, kain tayo. Tanghalian. Oh, kamatis. Saka itlog, sinama ko sa adobo. Ayun. Adobong karne. Oh, karne tayo ngayon. Ano to? John Eugene, Maria Josephine, pa-shout out sa may Duara po. Taktak mo, Anjo, pa-shout out, Benny Jordan Franco, pa-shout out sa inyo, mga kaibigan, mga barkada. Oh. Karne. Manuel Cosila, pa-shout out. Marnie Mapi, pa-shout out. Jake Tanlok, pa-shout out. Oh, see you, see you na. Happy na.